Hello 18! Welcome back to my channel SB19 na featured at naging content ng Billboard video sa YouTube. Ito nga, talagang binandera. Binandera ng Billboard na ang matinding kalaban ng SB19 ay si Dua Lipa. Isang sikat lang naman sa buong mundo si Dua Lipa ang naging katunggali ngayon. Gitgitan ang laban with Dua Lipa at ang ating nag-iisang SB19 sa Fan Army Face Off 2024 ng Billboard. Na-mention din ang tatlong kalaban ng SB19 na sina Karol G, Lana Del Rey at SZA. At ito pa, na-mention din ang ilang followers, milyong-milyong followers ng SB19 sa Spotify at TikTok. Kaya naman, congratulations! Isang malaking bagay din ito para sa ating SB19 na maging featured sa isang sikat na billboard sa kanilang YouTube channel. Kaya naman, good luck SB19 sa inyong quarterfinals at hopefully, pasok kayo. Maging pasok kayo sa semifinals ng Fan Army Face Off Billboard 2024.